Sa mundo ng pagmamadali at stress, may mga tanong tayong ayaw nating aminin. Masaya ba ako? Tahimik ba ang puso ko? Ito ang kwento ni Mang Isko, isang respetadong empleyado na tila nasa rurok na ng tagumpay. Pero may kulang, isang gabi, isang di inaasahang pagkikita ang nagpabago sa kanyang buhay. Ano nga ba ang lihim ng tunay na kapayapaan? Samahan niyo kami sa kwentong magpapaalala sa inyo kung paano tunay na mabuhay. Sa gitna ng abalang lungsod, punang matataas na gusali, businang walang tigil, at mga taong laging nagmamadali, namumuhay si Mang Isko, isang respetadong empleyado sa isang malaking kumpanya. Araw-araw, abala siya sa trabaho, email dito, meeting doon, deadline sa kabila. Habang ang mga kasamahan niya'y nagkakape at nagtatawanan, si Mang Isko ay patuloy lang sa pagtatrabaho. Para sa kanya, ang bawat segundong hindi ginugugol sa trabaho ay sayang. Kapag tumigil ako, baka mahuli ako. Baka mawala ang lahat, sambit niya sa sarili. Ngunit kahit gaano karaming tagumpay ang naabot niya, tila may kulang. Hindi siya mapakali. Laging may kaba. Laging may tanong sa isip, paano kung magkamali ako? Paano kung bigla na lang mawala lahat? Isang gabi, habang mag-isa sa opisina at ubos na ang enerhiya, napagpasyahan niyang lumabas. Hindi niya alam kung saan siya pupunta, pero ang mga paa niya'y dinala siya sa isang maliit na parke malapit sa kanilang gusali. Tahimik. Presko ang hangin. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, wala siyang kaharap na screen. Habang naglalakad, napansin niya ang isang matandang lalaki na nakaupo sa bench, pinapakain ang mga kalapati. Kakaiba ang aura ng matanda, kalma, parang walang iniintindi. Nakakaaliw siyang panoorin. May kapayapaang tila hindi kayang bilhin ng pera. Lumapit si Mang Isko at naupo sa di kalayuan. Napansin siya ng matanda at ngumiti. Mukhang mabigat ang loob mo, kaibigan, sabi nito. Lagi akong nagmamadali. Laging may hinahabol. Pero kahit anong gawin ko, hindi ako matahimik, tugon ni Mang Isko. Ngumiti lang muli ang matanda at inabot sa kanya ang maliit na tasa ng tsaa. Inumin mo. Nag-alinlangan si Mang Isko, pero dahil sa pagod at kuryosidad, tinanggap niya ito. Mainit. Mabango. Sa bawat higop, parang may gumagaan sa dibdib niya. Masarap, sabi niya. Pero bakit mo ito binigay? Tinitigan siya ng matanda at tanong, habang umiinom ka ba, iniisip mo ang susunod mong higop? O tinamasa mo lang ang kasalukuyan? Hindi agad nakasagot si Mang Isko. Napagtanto niya, sa simpleng sandaling iyon, hindi siya nag-alala, hindi siya nag-isip. Naroon lang siya. Buhay. Tinuro ng matanda ang mga kalapati. Tingnan mo sila. Hindi sila nag-aalala sa bukas. Hindi nila alam kung saan manggagaling ang susunod na pagkain, pero masaya sila. Kasi nasa ngayon sila.
Pero, paano kung magkulang sila? Tanong ni Mang Isko. Ngumiti ang matanda. E di bukas na ang problema nila yon. Pero ngayon, masaya sila. Labor. May kung anong nagbago sa puso ni Mang Isko. Isang bagay na hindi niya maipaliwanag, pero ramdam niyang mahalaga ito. Pag-uwi niya ng gabing iyon, paulit-ulit sa isip niya ang mga sinabi ng matanda. Kinabukasan, gumawa siya ng munting pagbabago. Sa halip na kumain sa harap ng computer, sumabay siya sa mga kasamahan. Tinawagan niya ang asawa niya sa tanghali, hindi para sa problema, kundi para lang marinig ang boses nito. At bago umuwi, tumingin siya sa labas ng bintana at pinanood ang paglubog ng araw, at sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, tunay siyang nabuhay. Ilang araw ang lumipas, binalikan niya ang parke para hanapin ang matanda. Pero wala na ito. Ang naiwan lang ay ang bench at ilang kalapati. Sa ilalim ng bench may nakaipit na maliit na papel. Binasa niya. Ang buhay ay hindi tungkol sa pag-iwas sa bagyo, kundi sa pag-aaral sumayaw sa ulan. Ang kasalukuyan lang ang totoo, yakapin mo ito. Napangiti si Mang Isko. Hindi niya alam ang mangyayari bukas. Pero hindi na siya takot. Dahil natutunan na niya ang tunay na kasiyahan, hindi hinahanap sa bukas, kundi sa ngayon. Ang tunay na kapayapaan ay hindi nakukuha sa dami ng nagagawa, kundi sa lalim ng ating presensya sa kasalukuyan. Hindi natin hawak ang bukas, pero kaya nating yakapin ang ngayon at doon, nagsisimula ang tunay na kaligayahan. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment, at mag-subscribe. Ginagawa ko ang mga kwento't bidyong ito para bigyan ka ng inspirasyon at lakas sa bawat laban ng buhay. Maraming salamat sa suporta mo.